Meron kasing taong dadating dito, kaya ano. Good morning, mga tao. Good afternoon, mga tao. Nandito tayo sa faculty. Nandiyan po yung dalawang teacher na nasa likod ko. So, ano, parang Mayor Alfredo Lim, di ba, ang labasan natin kasi nakapolo. Tapos nakabulaklak, nakaano pa. No? So, tuwang-tuwa naman. Tuwang-tuwa naman yung mga nakakita sa high school department. Ang sabi daw, eh, a-attend daw ako ng ano, mag-aanak daw ako. Tinanong ako ng estudyante, sabi ko hindi. Sa kumpil lang. Ayan o, yung dalawa. Silang dalawa yung taga Quezon, yung dalawang teacher, no? Lagi ko kasama dito sa Santa Cecilia Catholic School Foundation Incorporated Elementary Department. Di ba? Ayan, no? Busy-busy sa kachat-chat, oh. Yung isa naman, busy-busy sa kapapanood ng Dirty Linen. <laughs> Dirty Linen ba yan? Ayan. Sige, bye po.